Barbara! Barbara! Bebang! May tao sa labas! Tinatawag si Ate Barbara! Sino naman yun? Wala naman kaming bisita ha! Ewan ko! Silipin mo sa bintana, princess, para malaman natin! Okay! Barbara! You! May ibibigay ako sa'yo! Bebang! Si Boyong nasa labas! May hawak siyang bulaklak! Ibibigay niya daw kay Ate Barbara! Eh paano? Wala naman si Ate Barbara sa bahay. Umalis siya. May naisip ako. Lokohin natin si Boyong. Kunyari, nandito si Ate Barbara para tayo kumuha ng mga regalo niya. Baka naman magalit si Boyong, princess. Hindi yan! Akong bahala! Puntahan mo na si Boyong sa labas! Sige na nga! Barbara! Nandyan ka ba? Lumabas ka naman! Ano kailangan mo, Boyong? Bebang, nandiyan ba si Ate Barbara mo? May ibibigay lang ako sa kanya. Oo, Boyong! Nasa loob si Ate Barbara! Pwede bang pakitawag? May regalo ko sa kanya. Ano ba kasing ibibigay mo kay Ate Barbara? Bibigyan ko sana siya ng bulaklak eh. Eto oh. Wow! Bulaklak! Akin na, Boyong! Ako na mag-abot kay Ate Barbara. Talaga? O eto, Bebang. Wait lang ha! Ibibigay ko lang tong bulaklak kay ate. Ayos! Sana magustuhan ni Barbara yung bulaklak. Princess! Eto na yung bulaklak! Galing kay Boyong! Wala ba kasama chocolate, Bebang? What? Wala eh! Ito lang! Sabi mo kay Boyong, kunyari, gusto ni Ate Barbara ng chocolate, ayun yung iregalo niya. O sige! Boyong! Ano, Bebang? Nabigay mo ba kay Ate Barbara mo yung bulaklak? Nagustuhan niya ba? Oo, Boyong! Kaso, sabi ni Princess, este, Ate Barbara, chocolate na lang daw dapat yung binigay mo sa kanya. Ganun ba? Favorite niya daw kasi yung chocolate na malaking malaki. Sana, ayun na lang dapat yung binigay mo sa kanya. Okay, wait lang. Kuha ko ng chocolate sa bahay. Bebang, nasaan na si Boyong? Umalis na, princess. O kuha daw siya ng malaking chocolate sa bahay nila. Ayos! Makakain tayo ng chocolate! <laughs> Sana hindi tayo mahuli ni Boyong, pati na Ate Barbara, para hindi tayo mapagalitan. <laughs> Kabado ka naman, Bebang! Hindi yan! Ako bahala! Bebang, Bebang! Eto na yung chocolate! Boyong! Nakuha mo na ba yung chocolate? Eto, KitKat! Ang laki-laki! Wow! Ang laki naman yan! Mukhang masarap! Basta para kay Barbara, ibibigay ko lahat. Akin na yun, Boyong! Iabot mo to kay Ate Barbara, ha? Huwag mo kainin to, Bebang! Oo naman! <laughs> Nasaan na yung chocolate, Bebang? Ito, oh! Ang laki! Wow! KitKat! <laughs> Ano gagawin natin sa chocolate na Princess? Bibigay ba natin ito kay Ate Barbara? Wala naman sa Ate Barbara eh. Kaya tayo na lang yung kakain. Sige, bubuksan ko na to. <laughs> Hmm, ang sarap! Ako din, Bebang! Bigyan mo! Ah, ako sa'yo, Princess! <laughs>
Wow!
Hmm. Ang sarap! Ang bait naman ni Boyong! Niregaluhan niya sa Ate Barbara ng chocolate! Hindi niya alam! Tayo lang yung kumakain! <laughs> Bebang! Naibigay mo na ba yung chocolate kay Ate Barbara? Ah, Bayang! Naibigay ko ng chocolate! Ang sarap-sarap! Tanungin mo nga kung ano pang gusto niya, ibibigay ko para sa kanya. Bebang, sabihin mo, soft drinks na malaking ibigay niya. Oo nga no, nauuna rin kasi ako eh. Bayang, soft drinks daw na malaki, yung one point five na Coke. Okay, bibili lang ako sa tindahan. Ang galing natin, Bebang! Nauto natin si Boyong! <laughs> Bebang! Eto na yung Coke para kay Ate Barbara! Akin na yan, Boyong! Malamig to para hindi uminit yung ulo ni Ate Barbara! Wow! Ang laki! Princess! Ito na yung soft drinks! Inumin na natin! Ito, Bebang! May mga baso na ako! <laughs> Yahoo! Silipin ko nga kung binigay talaga ni Bebang yung regalo kay Ate Barbara. Titikman ko na to! <laughs>
Oh no!
Mm, ang lami ng soft drinks! Pati itong chocolate! Ang sarap-sarap! <laughs> Hoy, Bebang Princess! Yari! Si Boyong! Nakita tayo! Lagot! Nahuli tayo! Nasaan si Ate Barbara? Bakit kayo kumakain ng soft drinks at chocolate na binigay ko? Ah, eh... Hello, Bayang! Ako si Ate Barbara! Thank you dito sa regalo mo! <laughs> Kayo, Princess! Niloloko niyo ako! Ibalik niyo yung soft drinks pati chocolate ko! Naibigay mo na eh! Nakain na rin namin! Kaya wala nang bawian! Oh, para kay Ate Barbara yan eh! Para magustuhan niya ako! <laughs> Salamat, Mike, sa mga regalo mo! Kaming nabusog ni Princess! <laughs>